And what's up mga kalapatids? So for today's video, so ayan, may babalita nga ako sa inyo na sobrang nakakainis. Ayan. So ngayon araw nga is bumalik na yung white flight natin. Kung naaalala nyo is nag-live kami kahapon na hindi siya umuwi kalapatids. Bale dalawang araw na yata o tatlong araw na siya nasa labas. Simula nung nakawala siya dito sa trapdoor. Ayan. So ngayon sinara ko na at nilagyan ko ng tali kalapatids. Ayan. Kasi dati may nakawala na rin kami kalapate pero yung ginamit ko is straw. Ayun kalapatids. Straw. Kaso yung pagkahatak ko, naputol yung tali kalapatids.
Ginagawa mo.
Kaya wala, nakawala din. So ayan yung itsura niya. Tinalian ko siya sa ibabaw. Ayan, sinara ko na rin kalapatids para hindi na makalabas yung young bird natin, ano. So pagdating niya nga kanina is grabe yung gutom niya kalapatids. As in, so time check tayo, four fifty-one na ng hapon. Ayan, at andito na rin siya kalapatids. Ayan.
Ginagawa mo.
So ang tingin ko dyan kalapatids is meron dyan nakakuha tapos sinayaan lang ulit na makalipad. Kasi ang pagkakaalam ko kalapatids is may clip ring yan, ano, katulad ng kapatid niya, may clip ring yung kapatid niya eh. So ang pagkakaalala ko is may clip ring din siya, pero kung makikita nyo kalapatids is wala na siyang clip ring ngayon. So kukunin ko na rin siya at ipapakita ko sa inyo. So sa ilang araw na nasa labas siya, sobrang payat niya na kalapatids. So simula doon, nag-dive agad siya papunta dito sa pagkainan natin. Tapos halos mahiga-higa na, sobrang gutom kasi gustong gusto niya ngang makatuka. So ayan, without further ado, kukunin ko na tapos ipapakita ko sa inyo kung ano na ang itsura niya ngayon. Let's go! So ayun na nga kalapatids, hawak-hawak ko na nga yung white flight natin. Ano, kanina ko pa itong nakikita ang lumilipad sa taas. May kasama siyang iba. So nagparonda nga tayo ng mga kak, pero hindi siya sumama sa kak dahil may kasama siyang dalawang mukhang ano na yun eh, matanda na. So ito siya kalapatids, oh. At sobrang payat niya na. Kung makikita nyo, sobrang tulis na, oh. Ang payat niya na talaga. So hindi ko alam kung saan to kumakain. At tingnan nyo yung paa. Sobrang dumi ng paa niya kalapatids. Oh. At yung ring sobrang dumi at wala na siyang clip ring. So kung sino man yung nakahuli nito, siguradong tinanggalan niya ng clip ring tas pinakawalan niya ulit. O baka nakatakas to kalapatids kasi super lupit nitong tumakas kasi dito nga nakatakas siya, imagine.
So, yung nestmate niya yung nakatakas nung nakaraan pero umuwi rin agad-agad kalapatids. Kasi andito lang naman siya sa likod ko, naalala nyo. So, bilis lang namin siya nahuli. So, eto yung pasaway. Halos maubos talaga yung oras dito, dito ni Tresslack kasi kahapon niya pa inuhuli. Tapos kanina is dapat is nagpakawala tayo ng mga young bird pero hindi nga ako nakapagpakawala kasi nga hinahabol natin siya, no? Ayan. So pagkakaalala ko, nag-live tayo kahapon kasi lumilipad siya. Nakita nyo naman sa vlog natin, ah, sa live natin kahapon sa F B page is puro lang siya lipad. At kung dumapo man siya sa puno is umaalis din agad, lalo na tuwing tinatawag. So ayun, ngayon hindi ko muna siya isasama dito. Tingnan nyo, super payat na, oh. Ang payat-payat na talaga. Hindi ko muna siya isasama dito sa mga young bird natin dito na nakalagay na. So siya, ihiwalay muna natin siya kasi ilang araw siyang nasa labas, baka may dala na siyang sakit, ano. So hiwalay muna natin siya. Maghahanap muna ako ng lagayan siguro dito muna sa viewing area natin hanggat pagdating ni Tresslack. Si Tresslack na yung bahala magdesisyon kung saan siya ilalagay kalapatids. Ayan o. So, ayun na nga kalapatids, na ilagay na nga natin siya dito at naglagay din na din tayo ng tubig. So, ipapakita ko sa inyo kung anong itsura niya. Ayan. So, kanina dyan ko na rin siya pinatuka. Dyan sa kulay blue lalagyan na yan. Hiniwalay ko agad siya. Pagkakuha na pagkakuha ko sa kanya dito sa loob, ano. So, ngayon meron nga tayong bad news kalapatids. So, ang bad news nga natin is wala na yung itlog ni Black. Oh, Ayan. Sa pagkakaalala nyo is meron tayong paso ditong nailagay. Tapos magkakasunod na araw kalapatids is nabasag yung itlog. So, unang araw isa muna, kinabukasan sumunod yung isa, nabasag na rin. Kasi hindi nga, hindi ko rin alam o hindi rin namin alam yung dahilan o yung sanhi kung bakit binabasag. Siguro is natapakan nila. Sayang nga yung itlog, pero okay lang yun kalapatids kasi titigil na rin natin sila. Ayan o. So malalaman natin kay Tresslack kung anong gagawin niya dyan sa dalawa na yan. Kasi ang pagkakaalam ko is ititigil niya na yan dalawa na yan kasi nga kailangan na rin magpahinga. So ayan, bibigyan ko lang kayo ng kaunting update lang din dito sa dalawa nating young bird dito. Ayan. Yung anak ni Atapang dyan kalapatids is ito. Yung blue bar na yan. Tapos yung anak nila is itong choco bar na to. Itong choco bar na to is natututo na rin siyang tumuka-tuka ng kahit kaunti kalapatids. Pero wala pa siyang nakukuha. Tuka-tuka lang talaga. So ayan. Ang laki na rin niya kalapatids. Ayan, kunin natin. Hindi ko kasi mailabas kasi nga nabubuli rin dito sa labas. So ayan, lagay natin dyan.
Madami kasing barako dito kalapatids, baka mabugbog ano. Ayan na nga, nabubugbog na nga. Pareha sila ng kulay ni Nico at ng Chocobar natin. Ayan o. Yan, kamukha ng Chocobar natin. Kung mapapansin nyo nga, is madumi pa nga yung board natin dito, ano, yung ating patungan o yung bubong ng ating breeder. Kasi nga, hindi pa nga din natin naayos kasi hinuli nga natin yung nakawala natin na young bird. Ano? So, thanks, thank you Lord na nakabalik yung young bird natin. Kasi grabe rin yung panghihinayang ni Tresslack. Sabi nga ni Tresslack, is wala na daw, hindi, hindi niya na daw yung mahuhuli kasi napakailap nga kalapatids. Tuwing tatawagin mo, tuwing sisipol ka, lilipad siya. So, hindi namin alam paano siya tatawagin. Buti na lang lumapag sa landing board kalapatids kanina lang. Kaya nakuha natin siya. So, ayan, wala, wala na tayong ibang updates dito. So, sa mga gustong magpa-shoutout kalapatid, comment lang kayo sa comment box para ma-shoutout namin kayo. So, mention nyo na rin kami sa F B. So, like, share, and subscribe kalapatids. Ayan, so hanggang dito na lang yung video natin. Salamat sa panonood at sa pagsama sa akin ngayon sa magandang balita na ito. So, hanggang dito na lang yung video natin. Peace.